Ayun mga kabugol, punta kami ng bayan. Kasama ko Suwi. Mang, iwan ka?
Ewan ko.
Ayun. Ito service namin, tricycle ni Papa.
Container na to. Container.
Ay, container pala ito. Kunin mo nga ang dalawa. Ayun, ang ganito tricycle namin. Eh. Parang sumakay ng jeep. Ma, mag-drive pang?
Meron na. Highway lang.
Ha?
Ito na sa highway.
Na. Go. Hihi. Grabe, napagod ako doon ah. Ah, espetado ba dyan ka? Dire-diretso na eh.
Highway na ba?
Hihi. Grabe. <laughs> Yan. Okay, malapit na kami sa isang bahay namin, mga kabugol. Pupunta kami ng housing. Sa isang bahay namin. May daan na dito? Ha? May, may alagyan ta? Ah, libot na. Libot na, libot. Oh, tingnan mo mga tubuhan. Tingnan mo mga tubuhan. Ah, uh, mga tubuhan.
Ano mo?
Okay, pa-housing na.
Hindi lang ka. Kaya
Ito pa-housing, mga kabugol.
Highway na kami guys.
Oh, yun.
ito biyak, biyak ha. Kayo na kayo. Ano ko?
Okay. Okay, andito tayo mga kabugol sa pa-housing na tayo mga kabugol. Ah, yun na.
Hulog ang tao kay matay ato sa dito. Dito, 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 dito.
Yan. Dito.
O, dan, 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 dan.
Eh, may tata. Grabe mga kabugol ang daanan namin, no. So, ayan. Papunta kami sa housing namin. Sa isang bahay. Yan, oo. Alright. Oh, malapit na tayo. Malapit na, malapit na. Hoy! Kumusta? Ah, biyahe na tayo.
Ah, okay na, andito na.
Ngayon.
Ayan, bahay.
Sabi
Ah.
Diyos, at chocolate, nalipatan na po.
Ako, sabi ko hapon pa kamo.
Nalipatan na po ang chocolate. Ah, makawatan na ito ni Bibi Suwe.
Ayan, bahay namin.
Ah, sabi ko hapon pa kamo, alam himos.
Woo! Oh, may bisita magaling ka.
Ha?
Sabi ko, Benji, oh.
Ang bahay.
Wala.
Diba? Ah, si
Mm.
Ito kayo, usap ko.
Zoe! Si Zoe!
God bless. Matabangan.
Wala.
Una sa niyo, oh.
Ito, ta.
Nang naghapon-hapon man eh.
Ah.
Ano man eh?
Wala ano man naman.
Labay. Zoe, ano ko dako Zoe?
Ah.
Lado na Zoe. Huh? Huh? Grabe, dako-dako Zoe ay.
Ah. Ilaw, ilaw, ilaw.
Ang taba-taba Zoe.
Ito, ito bahay namin isa. Oh, house tour na agad. Diretso.
House agad nga wala pang himos.
Ah, diretso lang yan. Oh, wala na.
Wala sa ilaw.
Ah.
Isa lang.
Ha?
Ato ilaw likod.
Ilaw, ito yung dati. Oh, pinaganda niya.
Tapos wala ka pang himos.
Yung bahay. Ang ilaw, ilaw. Mm, yan.
Oh, wala ko pangalan. Ay, naunsa.
Ah. House tour agad. Oh, yung bahay naming isa.
Ano si Toto, video-video ka sa akon to.
Yan. Di yung kwarto.
Girlfriend, girlfriend Zoe, ha? Zoe, ilang taon ka na?
Bo.
Oo. Mga girlfriend, girlfriend.
Oh, double deck na. May double deck, oh.
Sa taas.
Double deck. Ah, may taas pa.
Hmm.
Oh, dalawang kwarto. Ba't ang baba ng kisame?
Mga laguan.
Ba't ang baba ng kisame?
<laughs> Baba eh. Siyempre, baba mga tao dito eh.
Ay, ito, aper.
Happy Toto, mala matulog ka isa.
Manong. Mano man sao?
Dito, Benji, matulog, magbibi.
Ara na. Akyat, house tour, house tour ta. Hakdat, akyat, akyat, hagdan.
Okay, wala, wala. Hoy, wala himos.
Dahil sa house tour na agad. Oh, may. Ah.
House to, Toto, way ka na himos.
Ara, oh. Oh, yan.
Wala himos.
Ginawa niya ng up and down.
Naunsa.
Tara, punta kami sa bayan. Punta kami bayan. Ayan mga bro, bye-bye.
Lakad ka, ha?
Ah.